Court ang quo warranto petition na inihain ng Office of the Solicitor General at iginiit na isang tao lang si Alice Guo at Chinese na si Guo Huaping na anak na mag-asawang Chinese na sina Guo Jianzhong at Lin Wenyi. Sa desisyon, nakasaad na hindi maituturing na matibay na ebidensya ng citizenship ang Philippine passport at birth certificate ni Guo, lalo't maaari naman si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ministerial lang ang kanilang mandato sa Certificate of Candidacy ng kandidato, kaya may posibilidad na isang dayuhan katulad ni Alice Guo. Dahil dito, nanawagan ng COMELEC sa Kongresong gumawa ng batas na layong dagdagan ang requirement sa paghahain ng kandidatura.
Sa national ay merong makatakbo na mga foreigner. Pero minsan walang nakakakita o walang nagfa-file ng disqualification, katulad ng nabanggit yung personalidad. Wala pong nag-question sa kanya nung nagparehistro siya bilang registered voter dyan sa Bamban. Walang nag-question nung siya'y mag-file ng candidacy bilang mayor ng naturang municipality. And therefore, nakatakbo na halal, nakapanumpa at nakapanungkulan bilang
Sinibak ng Office of the Ombudsman sa serbisyo si Guo na guilty sa kasong grave misconduct na sa sinasabing koneksyon sa illegal na Pogo Hub na Zun Yuan Technology sa bayan ng Bamban sa Tarlac. Sa pagdinig naman ng Senado, lumabas sa investigasyon ng National Bureau of Investigation na isa lang ang fingerprint ni Alice Guo at Guo Huaping. Nakakulong sa Pasig City Jail, female dormitory si Alice Guo na naharap sa patong-patong na kaso.